Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Coach Steve Kerr sa pagkakasuspindi ni Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers kapag gumawa sila ng in-season trade. Gaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po ang pagkatalong muli ng Golden State Warriors, ay bumagsak na nga po sa 10 wins at 14 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference bilang ika-11 seed sa standings ng West. At ang mas masakit pa dyan mga katrops, ay umabot nga po sa 3 games ang kanilang kasalukuyang losing streak matapos silang hindi man manalo sa kanilang ginanap na road trip ngayong linggo. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo, ay nagsalita na rin naman nga po ang kanilang team patungkol sa kalagayan ng kanilang player na si Draymond Green. Ayon nga po sa kanilang head coach na si Steve Kerr, kahit man nga po kailangan na kailangan ng kanilang team ang presensya ni Green bunsod ng kanilang mga pagkatalo, ay aminado nga po siya na kailangan muna nga pong baguhin ito ang kanyang ugali. Yes, fair nga na po ang pinataw na parusa ng liga sa kanilang manlalaro, lalo pat medyo nakakasobra na nga po ito sa paulit-ulit niyang pananakit ng player sa loob ng court. Ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng kanilang general manager na si Mike Dunleavy Jr., bagamat man nga po mali talaga ang pinagagawa ngayon ni Draymond Green, ay willing para naman nga po sila na tulungan ito sa mga ipapagawa sa kanya ng liga hanggang sa tuloy na ito makapaglarong muli sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers kapag gumawa sila ng in-season trade. Mismong kampo na nga po ni Zach LaVine ang nagsabi na gusto nga po nila siyang matrade papunta sa koponan ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon ngayong season dahil sa koneksyon nito sa kanyang agent na Klutch Sports. Isa rin naman nga po si Zach LaVine sa mga target nga po talagang makuha ng Lakers na superstar ngayong season na tutulong kina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit dahil nga po sa laki ng kasalukuyang kontrata nito, ay hindi nga po magiging madali ang pagkuha nila sa kanya sa pamamagitan ng isang trade, gayong kakailanganin nga po ng kanilang team na magsakripisyo ng ilan sa kanilang mahalagang players at draft pick. Pero sa kabila nga po niyan mga katrops, ay mapapalakas rin naman nga daw po ng Lakers ang kanilang lineup at magkakaroon pa sila ng bagong super team kung gagawin nila ang ganitong klaseng malaki-laking blockbuster trade. Sa katunayan, kapag nakipag-trade nga daw po sila sa Bulls, ay bubuuhin na nga po ang kanilang bagong starting lineup ni na Austin Reaves, Zach LaVine, LeBron James, Taurean Prince, at si Anthony Davis, kung saan hindi na nga po sila dito mauubusan pa ng opensa at shooting sa kanilang mga susunod na laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.